Magandang buhay! Dahil napagtripan ko na naman gumawa ng video ay hayain na, samahan niyo ako at ipapacheck up natin si Veloz. Let's go! Ay digarni na nga ho, sumakay na ako diyan sa luaw.
Ay
Ba syempre magsiseatbelt tayo at malayo-layo ang ating pupuntahan. Kapag nga ho pala kami nabiyahe ay dyan ho kami lagi nadaan sa malaking simbahan.
tahan.
Ay syempre gayon talaga. Bali nga ho pala sa Toyota Lipa tayo pupunta dahil ho ngayon ang schedule ni Veloz para siya ay ma-check up.
Ngayon
Ngayon nga ho ako'y nandito din sa may Petron ho sa Balayan dahil ako'y nagpa-refuel at sabi ni Kuya ay hahanginan na rin ho raw ang gulong as di ako'y umokay.
habang
Habang naghihintay nga ho, di ako'y nagpa-video-video diyan. Ah, tinan niyo naman itsura ko. Pinakita ang kanyang kasama ay dibag at ang kanyang tumbler. Ayos ka rin ay ah. Aw, mukha ah.
at bigla
<laughs> Bigla nga hong may dumaan diyang parada. Yun ho pala ay intrams ng school na malapit diyan. Ayan na nga ho, patapos na ho si Kuya diyang maghangin ng gulong ay di inabutan ko ho si Kuya ng pangmerienda niya at pasasalamat na rin ay kita na, lalarga na ulit. Ari nga ho, tinabot na naman tayo ng parada ay di ayos laang naman at ako'y natutuwa dahil naalala ko ho nung elementary ay kasali rin ako sa banda ay majoret din naman eh. Yan nga ho pala ay sa may Kalaka, bali ho inabot tayo ng mahigit sampung minuto bago ho makalagpas diyan ay di ayos laang naman dahil ho maaga naman ako pumulas. At ari nga ho, may nadaanan na naman ho tayo din sa may Lemery, Batangas.
at ay
Ay ayos lamang ho yan dahil kami ay gayan din datay, pumaparada rin ho. Nung nakalagpas na nga ho ay di nagdiretso ho ako din sa binilhan ni Dilaw dahil ho maitatanong akong pyesa kung dumating na nga ho ba.
How?
Ay syempre sayang naman ang aking biyahe, naririyan na rin ay di gumora na rin. Tara na ulit, babiyahe na palipa. At ari na nga ho, naririnig agad tayo sa may Toyota Lipa ay kabilis din ah. Bali nga ho pala bago tayo pumasok ay di bibibitin natin ang mga kailangan para tayo ay ready na. Ay tara, teka laang, akin munang ilalak ang pintuan ni Veloz at baka maiwang bukas. Bali dyan nga ho pala ako'y nakaupo na ay di inihintay ko hong tawagin ako ng staff dahil kakausapin nga ho kami. Ay ako laang pala kung meron ho ba akong concern sa aming sasakyan. Ay di ako di yan nakikipag-usap. Oh, gatotoo na. At bigla ko nga hong naalalang bumili ng vehicle wash dahil ho paubos na yung kay Veloz.
Ay!
Ay syempre deserve naman ni Veloz na malinis at siya'y mabangaw.
Nung may libreng kape.
Ako nga ho'y tapos na sa aking dapat gawin ay di mayroon ho din ng libreng juice at kape.
Sa
Ay di ayun ho ang pinili ko.
ah,
Tayo uupo din sa tab ay habang nag-iintay. Tayo magbabasa ng libro kahit papaanaw. Makalipas nga ho ang kulang-kulang dalawang oras ay di tapos na ho. Tayo ay lalarga na pauwi. Ay kita na Veloz. Oh, wait lang, titignan ko muna. Ay bay, bagong linis, kintaban ay.
ay
Di nang ayos na nga ho tayo sa ating kaganapan din ay di lalarga na ulit.
okay na.
Ay ako'y tuwang-tuwa naman talaga din sa serbisyo ng Toyota Lipa. <laughs> Nag-iba ang tono. Ay maraming salamat ho, ako'y uuwi na muna, i-exit na. At bigla ko nga hong naisipang bumili ng pagkain ay di din ho tayo dumaan sa may McDonald's Cuenca. Ay di ngayon ho may makakainan na kami pagdadaan diyan. Dati ho kasi wala ho. Ay tira, magpa-party-party muna habang nag-iintay.
Aw, tama na. Pakinggan niyo ho muna ang pananalita din ni ate.
Total po ng babayaran ay one hundred seventy-two sa unang bintana na lamang po para sa pagbabayad. Salamat po.
Ako nga ho'y tuwang-tuwa nung narinig ko ho ang salita ni ate dahil ho talaga namang makapilipino talaga ang datingan eh. Pagkatapos nga ho ay di magmamaneho na ho tayo at titigil maya-maya kung saan mapadpad. Di ari nga ho, tumigil ako diyan sa may Gedli ay bakit naman gayon ang kantahan? Hindi naman malungkot ay. Sabi ko yung rock and roll. Gusto ko ay yung talaga namang ako'y mapapasayaw. Eh ba't ba naman gayaan? Ay bahala na, uuwi na laang. Ay kita na. Aw aray, tunay na magmamaneho na panasugbo. Ay ayos na't na check up na si Veloz. Ay malayo ata ulit ang mararating. Ay, bye-bye na. Peace!